So good morning mga ka-Yellow Corn, no? So mayroong nagtanong po kasi sa atin na kung na bakit daw pag mag top overhaul ng ganitong makina, no, ganit ng multicab, ay kailangan daw tanggalin yung crankcase kasi yung iba daw hindi nila tinatanggal, no. So para sa para sa kasagutan ng tanong mo sir, ganito ha. Kailangan po natin sa ganito pong klaseng makina na K six A, D A sixty-three, D A sixty-four o D A seventeen, kailangan po natin tanggalin yung crankcase kasi hindi po natin matatanggal yung chain cover, yung timing cover pag hindi natin tanggalin yung crankcase kasi dito yung timing cover niyan, dito. Yan, dito yan siya nakakabit. So kailangan natin tanggalin yung crankcase kasi yung strainer po ng oil pump, ang oil pump natin ito. Yan, dito po yan siya nakakabit. Ah, nakakabit po yan siya dyan sa ating oil pump. Dito, yung oil pump po kasi natin ito. Yan, ito po yung oil pump. Yan, dito po nakakabit yung strainer. Or ano bang tawag nyo dito? Ibang tawag ng iba dito, salaan daw. Yan. So, hindi po yan matatanggal kasi mayroon bolt na isa dito. Nakaganyan po yan siya, ang plaster niyan. Yan. So, hindi po natin matatanggal yung timing chain cover pag hindi natin tatanggalin yung crankcase. Kailangan tanggalin muna natin to. So, sa pagta-timing naman, ayan. Makikita po ninyo yung guhit na to sa gitna. Yan. Dapat dito yan sa ilalim yung kunya niyan, dito sa ibabaw. Dito yung kunya sa ibabaw. Yan, may pointer yan dito. Ang kunya niyan, nakatapat niyan dito. May, may pointer yan dito. Katapat yung pointer dito sa guhit. Yan, yan. Tapos itong sa ilalim naman, ito. Kita nyo yung guhit na yan. Tapos sa chain niya, kita nyo yung kulay yellow na yan. Ito. Arang kulay yellow na yan, dito yan nakatapat. Yan. Dapat dito yan siya. So maraming ikot to pag ginawa natin. Tapos doon sa camshaft sa ibabaw, dalawa yung timing kuan yan doon, guhit. So ang tandaan nyo na lang yung butas nito. Yun. May pointer yan dito. Yan. Tapos ito, may guhit yan dito. Yun. Kailangan nakatapat niya siya dyan. Oh. Yan, makikita nyo yan. Yan. Nakatapat niya siya dyan. Ganon din yung kabila. Tapos dito sa chain, mayroon yung ibang klaseng kulay. Yan, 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 nakikita nyo to. Yan, dalawang piraso yan. Ito yung isa, oh. Yan. Dito yan nakatapat sa babaw.
Yan, dito yan. Makikita nyo to. Yan, yung guhit na yan, oh. Yan, guhit yan. Ito, ito. Yan. Klaro. Dito yan nakatapat yung kulay itim na